Bossing, ano na may luluto mo ngayon?
Tinola.
Tinolang manok with, with sayuti.
Tinolang chicken. Ang tagas pa eh, oh.
Hayaan mo lang. Mamadali.
Magabi na eh. Yun.
Ayan, mga kadudong. Mm. Tinola raw ang ating ulam for today. Malamang niya si Dudong magluluto niya.
Siyempre, kasi pag ako, hindi ako, hindi masarap to. Kaya dapat ikaw.
Kaya yan, mga kadudong. Mm. Yun din ang yun din ang gagawin ko kay Kabosing. Haharap ko siya ng ano, subscriber. Ayan, mga kadudong, mga kabosing.
Tanggalin natin yung taba.
Tinanggal si taba. Hmm, ayan.
Ang tigas.
Okay, antabay lang po at maya-maya ay magluluto na si Kabosing at si Kadudong.
Kadudong. <laughs>
Okay, tabay lang po. Ayan, mga kadudong, ang tinolang manok. Ayan. Hindi na napakita sa inyo si tinolang manok. Ayan, ginisa si sibuyas, bawang at luya. Ayan, maya-maya ay luto na yan. Madali lang naman iluto si tinolang manok. Ayan, mga kadudong. Tapos na. Mamaya lalagyan na lang ng sabaw. Okay. Tabay-tabay lang po. Ayan, mga kadudong. <laughs> Hindi pala siya naka-record. Hmm. Ginisa si sibuyas, bawang, at luya. Ayan. Nilagyan ng, nilagyan ko na ng patis at paminta. Ayan. Palagyan na ng sabaw. At nilagyan ng bulyon. Alam nyo naman siguro kung paano magluto ng tinola. Ayos. Okay na. Saan na yung ano? Guli. Tara. Nilagyan ng patis.
Yan, pakita mo.
Nilagyan ng... Ayan. Ano yan? <laughs> Ayan. Oh. Ayan, paminta. At lalagay na si sayote. Lalaki.
Ang tubig. Lagyan ng tubig. Bago yan. Lagyan ng sabaw. Maraming sabaw para masarap. You are my ring, my ring. Tayo na lang. Hanggang sa kumulot maluto. Ayan, mga kadudong, mga kabosing. Ayun, ang ginagawa ni kabosing?
Preparing for the chicken.
Sakit. Ay, ay, ay. Hmm. Tabay lang po at maya-maya ay kakain na naman tayo. Yan ang buhay sa Amerika. Yan mga kadudong, finished product ng tinolang manok. Ayan, mamaya ay kakain na tayo. Ah, hihintayin pala natin si fried chicken. Masarap dito, may fried chicken. Ayan, antabay lang at maya-maya ay kakain na tayo ng tinola at fried chicken. Hmm. Let's go, come on eat!
Yan ang finished product ng tinolang manok. Let's go. Come on, eat now. Grab, grab, grab. Ayan mga kadudong, kabosing, kain na tayo. With extra fried chicken. Ayan mga kadudong, kain na po. Buksan natin ito, masyadong malabo. Ayan. Alright. Hmm. Kain na po, kain na po. Kain na po tayo. Fried chicken with matching tinolang manok. Ayan, kain na po.
Kain po, kain po.
Mm-hmm.
I'm so tired. I feel so
Mm. Labo ng ating ano, camera.
tired. Ah, naubos na ang aking mga.
Mm. Halika na, dudong. Kain na po. Ano yung ano, sabaw.
Teka.
Init natin sa micro. Sandali.
Ha?
Init natin sa micro.
Ano ba ito mainit? Wala nang kanin.
Ay. Let's go na. Kain na tayo. Salamat, Lords. At meron na naman tayong okay, pagsasalo-salo na naman tayo ngayon sa araw na to. Yaya. Ano po sa araw. Sa amin, kain ito. Okay po.
Magpapatis ka?
Hindi na. Okay na po. Sa ngalan ng ating Panginoon. Amen. Let's go! Come on, eat! Eat, eat, eat. Ito na po ang finished product ng ano to? Sayote with chicken. Ayan. Kain po.
Ano inumin mo?
Coke.
Okay.
Ayan. Sayote. Sarap nito. Mm, fried chicken.
Oh, umuusok ko.
Mm, with matching hot rice. Umuusok-usok pa. Uh, sarap. Mm, let's go.
Ay, kutsara.
Dan, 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 dan. Ay, kabosing, halika na. Kain na tayo.
Sakit sa mga hita.
Bakit?
Uupo muna ako.
Bakit? Dahil puro
Ha?
nag-resign ka na, wala na sasakit.
Hello, <laughs> mga kadudong. Anong ibabayad?
Magbablog na lang tayong dalawa.
<laughs> Pag kumikita ka na, magre-resign na ako.
Ito. Ang kikitain mo dyan.
Hindi pwedeng ano, kailangan kumita na para magtra- hindi na magtrabaho.
Hmm, sarap. Hmm. Sarap dyan. Hmm? Coke. Hmm. Sige na. Mga kadudong. Mga kabosing, let's go. Kamonit.
Come on, baby. Let's eat that twist.
Wow. Hmm. Grabe. Grabe ang init.
Ang ulam.
Ang sarap. Ay, haka. Mm. Mm. Ayan. Fried chicken. Mga kadudong, salamat po uli sa ating bagong subscribe na naman. At tayo ay medyo umangat-angat na. Medyo maano-ano natin ang ating mga subscriber. Thank you po sa inyong lahat. Sa mga bagong subscriber, maraming maraming salamat po. At nagbubunga ang ating pinaghirapan.
Thank you po sa bagong subscriber. Welcome to Bongot T V Vlog.
Wala, kain tayo.
Kain po.
Kunin niyo na po ang inyong pagkain at salo-salo natin yan.
Uminom ka ng gamot kanina?
Yes. Mm, sarap. Luto na naman si Dudong.
Sarap talaga ang magkamay. Mahirap magkutsara.
Ay! Magsasaing na pala. Hindi pa pala ako pwedeng kumain. Sa
Ay!
Wala na si Kuya.
Hmm?
Natira ko kay Kuya to.
Sarap. Vlog.
Vlog.
Hmm. Ay, nako.
Ah. Lagyan mo lang dyan, ha? Ano? Dito, dito. Nag-work na na. Yung softener. Cleaning lang pala. <laughs> Ano? Kailangan pala every, ano yan. Every six months. Daddy, six months.
Four.
Uy, salita ka dyan.
Hmm? No?
Salita ka.
Busy.
<laughs>
Mapagsalita si Dudong. <laughs> Kasarap.
Mm, yung chicken.
Umasim.
Hmm? Hmm. Mga kabosing, ito ito. Uh. Ay! Thank you. Ay, salamat po. Ito na naman ang ating ay natin ang sayote.
Sabaw ka pa?
Ano na?
Kanin pa?
Ano na?
Ah, ayaw na. Ba't parang malabo? O mata ko malabo?
Ano na?
Hmm? Alin malabo?
Blurred.
Blurry. Blurry.
Ay, ano na?
Nga eh, kakainin. Kinagatan ko nga eh. Hindi naman. Hmm? Hindi masim, hindi smooth yun, no?
Hindi natin sayang.
Mainit pa eh. Eh, iano ko to sa'yo, oh.
Ayun.
Ito. Bubulok buka. Ay, pwede na ba ganyan?
Mm.
Ha? Isa.
<clears throat> Eh.
Magawa tayo ng avocado.
Kadudong, okay na. Ayan, simutin natin.
Excuse me. Ito mga kadudong, gagawin natin ano, avocado. Dessert ni Kadudong.
Eh. Ay, sarap. Sarap na coke. Basta naman, ang hapunan. Tutulog na naman. Eh. Ay, nako.
Lahat ko na ito ngayon.
Hindi.
Hmm. Okay. Tayo mag-sign off na. Sa kumain si Dudong, mm, simot. Hmm. Sige po mga Dudong.
Paalam po.
Mga Dudong.
Thank you for watching. For watching nga ba?
Yes. Hmm. Salamat po sa pagsama sa gabing ito. Maraming maraming salamat po. At sa aking mga bagong subscriber. At natutuwa naman ako at nadadagdagan si Dudong kahit papano. Ay, nako.
Excuse me.
Ay, excuse me po.
Excuse me.
Thank you, Lord. Okay po, mga kadudong. Hanggang dito lang po ang video ni Dudong at ni Bossing.
Salamat po sa new subscriber.
At, okay po, hanggang sa muli. Of course, ito ang inyong Kuya Dodong nagsasabing magandang hapunan, bayan, at good evening, Las Vegas. Sorry po at hindi masyadong nagkukwento ngayon si Dudong. Okay, paalam. Bye-bye. Tama na.